Kaulam-ulam, oh. Yan. Wala po kaming kaulam-ulam na karne. Chuktugo. Inasal.
Oh my God! Wow!
Yan. Pagkasarap, mapula-pula na, oh. Nakaw.
Itlog pa.
At may kasama pang itlog. Yan. Kung ba sasabihin pagkain ng taong mahirap. Ayan, ayan. Yan po, malapit na kami mag-umagahan. Ayan po, andito po kami sa property ni Nel. Kami mag-iinasal.
12 seconds later.
Yan po aming almusalan. Ayan, si Jemot. Yan po, namumula ang sausawan. Kakain na po, kakain na po.